Ito, pumitik yung mga ibon natin, nagliparan. Ayan si Lubo, nagliparan yung mga ibon natin bigla. Ayan oh, bumaba bigla. Ayun oh, galing oh. Nice.
Ang lakas na rin. Baka kasama dyan.
Wala, wala, hindi ko makita si Senji ah. Hindi ito, hindi ito. Dalawa. Sa ito, papi, itong dalawa na to. Ayun, nandun si Senji. Nandun siya, ayun oh, kasama yung ano dun oh. Ayan, ayos. Ay, titikan eh. Ay, wala, wala si Senji dito.
Ayun, nagkakagulo sila dun eh. Nagkakayo.
Ayun, nandun yata. Wala si Senji. Ito yata, nandito yata. Sa'yo din to eh, pre.
Diyan yan, ito isa ko eh. Hindi, ito isa ko eh.
Hindi ko makita yung ano niya eh.
Nawala yung green wing ah.
Wala, hindi rin si Senji ito.
Tapos isa.
Pre, ayan oh, nag-iisa oh. Oh, siya nga. Saan kaya pumunta to? Naloko ka.
Asi, asi.
Nag-iisa ka. Saan ka pumunta, Senji?
Ayun, may tatlo pala dito.
Ayan na, bababa na siya. Hindi, humiwalay ka. O, halika na. Alright.
Kalapate, may walay ah.
Nice. Nice.
Eh, si Yaki yan eh.
Ayan, ayan.
Paglipad magkasama.
Ito.
Hindi, hindi champion.
Oh, papalip pa rin na, oh. Ayan, oh.
Pwede nang lumipad mamaya to.
<laughs>
Ito ka muna. Tama yan sa Champi. Malakas na mag-game.
Nakakalito kahit may G P S na kasi pare-parehas na halos may G P S. Kaya mas maganda lagyan nyo na tanda yung G P S nyo eh para ano. Kasi pagka blue and gold talaga hirap pakilala, pare-parehas sila talaga, di ba? Siyempre.
Eh.
Pag nasa ere, kailangan talaga meron markings yung G P S kasi pare-parehas na naka-G P S. Para at least kilala mo, makita mo yung ibon mo.
Sa'yo ba yun?
Ayan oh.
Ito to. Ito may A D.
Tagal nila lumipad. Medyo maganda kasi panahon ngayon, mga friendship eh. Kaya magandang liparan. Oh, tagal ni ano oh.
Oh, ang tagal oh, pre oh.
Kanina pa yung tatlo.
Sarap sana isama kay Lubo to eh oh. Kapagod lang agad eh. Oh, yan oh. Yung kapartner ni Lubo eh. Oh, kapartner ni Lubo yan. Ayan. Ayan oh, tingnan mo oh, yan oh. Oh, turuan. Grabe. <laughs>
Train siguro yan. Sasalita na to. Train siguro yan.
Oh, yun kay Papi Eric din pala yun. Ayan oh. Ah, kay Rigor to. Kasama yung Green Wing ni Papi Eric.
May siya akong isa.
Ito na akin.
Kaya na yan, sa'yo yan, Gor?
Ito na akin.
Hmm. Ang hirap talaga kay... Inaabangan ko yung blue and gold mo, nandiyan na pala. <laughs> Tay tayo dyan.
May kaban sa ere eh.
Yo.
Panay sumama sa ano, sa
Akala niya yung...
Ayun, kay Andrew yun. Yung isa na yun.
Griffin, Griffin.
Ay, si Dollar, oh. Yun, oh. Landing dun, oh. Yun, oh. Huli. Alright.
Oh, sumabay na yung isa.
Lalayo yan dalawa.
Ayun, oh, si Dollar. Yun, huli dun. Ayun, oh, huli. Yan si Urban King, oh. Naghahanda na. Vlog naman, vlog. Tapos na tayo sa Reels, eh. Vlog naman. Magkaiba kasi ng... Alright, ayan, oh. Vlog tayo, vlog. Alright. One, two, three, go. Alright, dami nun. Ayan, oh, dami, oh.
Ay, parang sabay-sabay yan.
Huli na naman. Hindi ko alam kung nagsabay si si
Bumaba na si Bokbok. Sana yung dalawa?
si Senji tsaka si Ero. Di ko alam kung nagsabay. Ay, bumaba na. Ito na si Senji. Okay. Oh. Bumaba na si Senji. <laughs> Right. Oh. Kaninong bupon yun? Oh, one million burger. Yun, oh, huli, oh. Oh, balak lang dumapo, oh. Ayan, oh, dadapo na yan. Ah, kay Papi Eric. Ayun. Padalawa, oh. Yun, oh. Oh. Hmm? Ah, kay G F to. Oh, kay G F nga. <laughs> Si Saya, oh, layo. Sobra tayo talaga lumipad to. Hindi nagbabago. Oo. Lakas oh.
Parang li, parang lipat, parang lipat.
Ito yung bully nating ibon eh. Hari yan dito eh. Oh. Lahat ng ibon tinitira nito si Luffy. I-enjoy sila doon sa bubong oh. I-enjoy oh. Paano si Saya oh. Ayan oh, ayan oh, ayan oh. Pababa na oh. Huli oh, huli. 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 Huli, huli. Yun oh. Huli. Nice one. Siyempre, breakfast tayo. Ayan. Pandesal ng Tondo. Ayun, hotdog at saka bacon. Dala ni Papi Eric yan. Mm.
Extended.
Ay, si Comet oh. Mm. Para ma-recognize siya kasi hindi pa masyadong sanay ito si Comet eh. Kaya kailangan tinatawag muna siya. Kailangan natin yung Sangoku stick kasi re-rescuehin natin si Comet dahil tumabo siya sa puno. Alright, oh, yan na yung Sangoku stick. Yan, oh, Sangoku stick. Kumahaba kasi kaya tinawag namin Sangoku stick. Alright. Susungkitin niya si Comet. <laughs> Oo. Hindi tayo pwede lumapit doon, mga friendship, kasi umulan. Basa, basa dyan, maputik. Kaya dito lang tayo. Alright. Tayo ng pre-flight dito dahil dadayo yung taga Batangas. Yung taga Batangas, pauwi na tayo saka siya dumating. Late. Ayan. Happy birthday, Papi!
Happy birthday!
Ayan siya, oh. Ayun si Comet, oh. Ayan, ayan. Nakikita, sana nakikita niyo mga friendship. Ayun, oh. Sa may bandang kaliwa, sa dulo.
Nakalimutan ko kung ano na.
Na yung si Cap, pinahanda na yung magic stick.
The same spot where your black Yeah.
Ayan yung si Comet, oh. Ayan, oh. Ayan. Nape-prepare na siya lumanding kay Papi Dave.
Iyan, oh.
Ito, si Birdman ng Tondo dito lang maghapon nakaupo. Hindi nagpapalipad. <laughs>
Eh, pag rescuean. <laughs> Paghapon sa rescuean.
Nag-reserve ng lakas sa rescue.
Pag, nagpapakondisyon eh.
Dahil natin pagkain, oh. Ano tawag dito?
Eh, ako pa tinawag mo na, ako pa tinawag mo, nakabota na si Kap. Kakanin, galing Batangas. Bake, Bake Mac. Kaping barako pare, oh.
Yun, oh.
Oh, yung pahinda, oh, ayun dala ng Tondo, saka ng bota, hotdog, saka ano.
Dahil tinapay. Oh, na-vlog ko na yan.
Ah, ano mo na.
Pero pang alak yun, oh. Polo Rossi, oh. Ba yan?
Parating pa si Ma'am Bia.
Oh, parating ba?
Oo, sama si Ma'am Donna.
Alright.
Si Ma'am
Ito, mga friendship, tatanong natin kung ano. Masarap daw, parang katol.
<laughs> Mabagsik.
Mabagsik sa...
Mabagsik.
Kaya pala walang lamok ngayon dito kasi merong katol.
Walang lamok ngayon, no?
<laughs>
Buksan mo yung sausawan na yun, ha?
Laki ng agila, oh. Ganda, oh. Oh, ganda talaga mga friendship kung nakikita nyo. Ang ganda.
Hindi pa rin niya.
Brahmini, Brahmini to. Kulay puti yung ulo eh.
B K, B K, B K.
Wala, hindi naman ang ano yan.
Ganda.
Nakikilaro lang yan.
Ganda niya. Okay, lumayo.
Yung sa C C B, ganyan din eh.
Sayang, ganda niya. Ang ganda niya, oh.
Oo, wala, wala sila eh.
Ayun, ayun. Habulin natin.
May isda eh. Pero binugaw yung mga ego, dami na wala.
Ganda.
Makipaglaro lang ako, tayo na laki mo eh.
Sarap, ang ganda tignan. Grabe talaga mga agila. Sobrang majestic nila mga friendship. Ay, lumayo na ng todo.
Hindi, wala, hindi ano yung ano.
Dumaan lang, nakiusyoso lang siya.
Sumilip lang.
Yun. Ay, mukhang iikot. Ayan, babalik. Ayan, oh, bumalik, oh. Hmm, ang ganda. So, para sa ibang ibon natin, ah, panoorin na lang. Ano to? Ano to? Bra- Brahmini. <laughs> Bra Brahmini kahit, oh.
Yun na naman sasabihin ko eh.
<laughs>
Ano ba yan? Ang ganda. <laughs> Panoorin lang natin.
Galing niya, oh, ikot-ikot lang siya. Ano to, humahanap ng buwelo to. Naku, curious siya, ba't may mga ibang ibon dito. Pero matagal na kami nagpapalipad dito mga friendship. Hmm.
Na-zoom, na-zoom.
Oo. Hindi naman siya, wala naman kami nakikita. First time to na may dumayo rito. Wala na, hindi na nakikita. Alright. Ayun, ayun, oh. At saka si Lubo, okay naman yan, safe naman siguro yung ano. Matayog na yung ano eh. Matayog na yung Brahmini.
Panakot ng palko niyan si Lubo eh.
Ayun, sobrang tayog niya.
Taas eh.
Okay, bababa na to. Mautak to eh, oh. Oy! <laughs> Umiwas. Yun, oh, tayog. Wala. Masyado matayog yung ano. Ito na si Senji, oh.
Taas pa Perigoro.
Yan, oh! Nice! Ronda pa. Alright.
Mo? Nasa yung dalawa mo?
Wala na yung agila, di ba? Yun. Oh, Team Red. Okay, oh.
One go.
Yun. Ayos. So, aabangan natin yan ngayon. Oh, friendship. Ayun, oh. Ayan si Hunter, oh. Malakas na rin to si Hunter. Pwede na sa Antipolo to. Pwede na yan, pre. Ayan si Hunter, oh. Naghahanap na, oh. Mababa na, eh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Nape-prepare ng lumando. Ayan, oh. Hindi, hindi si Hunter to. Ay, si Hunter pala. Nakapula kasi, eh. Ayun.
Hunter! Come! Hunter!
Yun, oh. Oh, yun, oh. Huli ka. Alright. Ayan.
Ah, saan yung G P S?
Ayan na, sa likod mo yung ibon, sa likod mo yung ibon.
So they, I'm still waiting for my friend to
Tulad mo ngayon na.
Yan.
Uy, git, git, gitna mo na ano.
Bibilang na lang
Boss, gitna mo nga kami pa pag ano ha.
Kunyari ako, fake lang ako.
One, two, three.
Go, okay, lapag mo muna yan. Pwede mo lapag yan.
Sama kayo.
Agis mo na yan, agis mo na yan. Kanina yung phone yan.
Pukul mo muna daw sa taman.
Sa akin yan, sa akin yan, sa akin yan. Okay, okay, okay. One, two.
Wala ka sa
Okay, one, two, three.
Uy, dapat na extra yun na paglipad niya, oh.
One, two, three, smile.
Oh, doon sa maganda, sa magandang camera. Bato, bato, bato. Konting tiis, konting tiis. Konting tiis. Okay, one.
One, two, three.
Hindi
Isa pa, one, two, three, isa pa. Okay.
Okay, bato, bato.
Okay, video. One, two, one, two, three, go!
Soju, oh.
Magaling yan.
Oh, ayan ang liparan, oh. Bandit, oh. Oh, di ba?
Una lang yun, na-miss lang nun.
Nice one, Senji Lubu. Bandit, woo! Lupit! Lupit, di ba? Ang galing, oh! Huwag kaya ganun, oh! Bandit, oh! Ang galing, oh! Oh. <laughs> Ang galing, no?
Si Soju, ah, si ano?
Kawawa naman.
Galing, oh!
Kawawa.
Kasi magkasama na sila sa kulungan, no?
Hmm, sama na sa kulungan yan. Ganito daw, ganito daw pagtawag dyan, pre, oh. Yung wala lang, bali wala lang.
Kawawa naman yung ibon.
Ayan, oh, ganyan lang, oh. Oh. Ganyan lang. <laughs> Nice one, Lubu. Nice one, Lubu. Nice!
Ano to? Ano? Dapat on the rocks o hindi? Hindi. Ah, hindi.
Eh, kaya ako nga chinil.
Ayan, ha. Happy birthday para sa prinsipe ng <laughs> mga Flyers. Para
Ayan, oh. Ayan, oh. Birthday boy, oh. Ayan, oh.
Oh.
Alright. Ano yan, oh.
Oh!
Alright, oh. Tara, cheers tayo sa birthday boy.
Testingin mo sa ibon mo, Pong.
Ayan, ayan. Cheers tayo sa birthday boy.
Mga baso.
Mga friendship, cheers tayo sa birthday boy. Ayan, oh.
Ay, may mamimigay daw ng G P S
Oh, may mamimigay na. Oh, pare, pare.
Parapol, parapol.
Oh, isang tagay sa tagumpay.
Oh, birthday boy, tingin! Boy!
Okay,
Okay! Happy birthday to you! Alright, cheers!
Teka, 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 si Mabia ulit. Pare, ulit.
Malakas talaga, Ang layo ng ano eh, grabe.
Oh, yun, oh, napunta sa Perth Room. I will just cover the plate number.
Yeah. Yeah, yeah, please.
Okay mga friendship, you, if you want to order ng G P S na Marshall, ito yung ginagamit namin sa mga ibon namin. So mag-message lang kayo sa Macau Flyers Pilipinas or kay Gabriel.
Para safe.
Oh, Gabriel Wang.
Go page. Just go to our Macau Fly Play Philip Pilipinas page.
Page. Macau Flyer page. Yan. Pilipinas page. Kung gusto niyo mag-avail, ito napaka-effective nitong G P S na to mga friendship. Alright. Marshall G P S, yan ang gamit namin lahat. Alright. Order lang kayo para di na kayo mag-i-import.
Okay, good. Ah, guys, ah... Ah, nalito. Kasi may pang-abala.
Hmm. Nice one! Okay, one, two. Happy birthday to you! Alright, cheers! That's about it. Uh, tapusin na natin yung vlog. Medyo mainit na. So, yon. Kita-kits tayo sa susunod mga vlog, mga friendship. Please like, share, and subscribe. Alright.